7 months frozen shoulder.
Ang sakit eh.
Tiga saan po kayo, nanay?
Carmona Noy. Carmona Cavite.
Bicolano ka man?
Iyo.
Saan po ako sa Bicol?
Sorsogon. Sorsogon.
Ah, duman kami.
Hmm?
Sa ano? Sorsogon. Saan tayo pupunta, boy?
Matnog.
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 Matnog ba?
Sorsogon. Taas nyo nga, madam, sabay.
Kwento niyo, mama, nandun sila sa Matnog.
Ay, harap ka nga dun, ma'am.
Harap na ako rito, ma'am.
Ah, okay. Tama dito to.
Masakit yung dito ko, Noy eh.
Sige, ma'am, sagad niyo nga po, ma'am.
Masakit lang na pag sinagad.
Grabe.
Tapos yung sakit niya, Noy, hanggang dito na yung ugat. Eh, yung ugat ko ang umaano, pababa.
Opo. Na paano to, nanay?
Yung na-aksidente kasi ako, Noy, pagtulog, sa pagtulog ko to nakuha kasi lagi akong left side.
Tapos pinahilot mo, hinila-hila.
Hindi, Noy. Ah, oo, nagpamasahe ako.
Sabi na eh.
Tapos, therapy.
Nakaluwa oh sa loob. Hinila to. Ilang beses to hinila? Maraming beses to hinila, no?
Oo.
Ano? Wala na sa alay, no? Dapat check up na to, madam.
Oo, MRI. Pero ang sabi, nagsanga-sanga daw yung mga ano, ugat ko, nagdikit-dikit. Nakita sa MRI.
In-MRI pa yan?
Mm. Kasi nga ano, sabi ko nga,
Guro, ano na baga ang pagbayad mo duman?
sa Maxicare Noy eh.
Ah, okay, okay. Hindi ka naman, hindi pala. Ah, baka sabihin nyo, unfair eh. Tinanong ko lang kung magkano yung binayad. May card naman daw.
May card ako na.
Oo.
Kasi sa therapy card din.
Gano'n nakatagal yan?
Vlog mo nga to.
Nung May pa to, na-aksidente ako February, tapos nag-start,
Vlog mo.
Sa motor?
hindi sa jeep. Naipit ako eh, yung pelvic, nagkaroon ng fracture yung pelvic bone ko.
Ano ito?
Ngayon, nag-crack siya, pero hindi ko man inano,
Wala na yan. Tubo na yan.
oo, nagkalaman na Noy. Dito lang sa pagtulog ko baga,
Naipit pa.
oo, nadaganan ko.
Sige na, upo ka dito. O, ulit. Frozen shoulder, masakit. Ayaw yung masaktan, huwag kayo dito pumunta. Tingnan mo na.
Sakit talaga.
Basic. Ang babaw nito.
Ah.
Hmm? Relax lang, madam, ha? Ako lang. Bagsak lang, madam. Magturog-turogan ka sana, madam. Oh, pahinga muna. Pahinga muna. At least, pumalag man siya, nakabalik na sa loob. <laughs> Tukaw sana, tukaw sana.
Ay! Aray ko, Noy.
Buko sir, para mas mabilis siya mag.
Ay, Diyos ko po.
Masakit talaga yan, pero hindi naman kailangan ano, hindi naman kailangan dire-diretso.
Grabe.
Sakit talaga.
Ah.
MRI.
Bossing.
Guro, anong MRI sa balikat? Nawara sa card mo?
Ha?
Guro, anong nawara sa card? Nung nagpa-MRI ka sa balikat?
MRI?
Wala din, ganun pa din.
Upo ka para mabilis mo.
Sa balikat?
MRI daw eh.
In MRI, nakita, ano, ugat daw nagdikit-dikit.
Pasok ko sa loob. Sasagad na lang.
Naku, ulitin pa ulit, Noy.
Hindi, iba naman.
Pwede ka na kasi magparaapot, madam.
Sakit talaga na yun, no?
Oh, ikat muna natin, pagpahingayin muna namin. Diyan muna kayo. Oh, ako lang ha, ako lang, relax lang. Okay na, nakasagad na. Okay. Hihiga. Madam, higa ka, madam.
Dali lang ulit.
Sige lang.
Ay, Diyos ko, Lord.
Higa ka, madam, para mawala yung sakit. Higa ka, mabilis lang to.
Ah!
Siyo.
Sa sunod na lang po.
Ay, Diyos ko po.
Ay, may meron ba?
Nakirot pa, noy.
May pain ba?
Saan pa ito? Yun o.
Na ito.
May pain? Oo.
Yung sakit daw.
Manay, tuloy hindi.
Tuloy na.
Sabi niya siya daw gagawin sa susunod.
Yung tuhod, baka pumalag para ano, isang sakitan lang to. Hawakan niyo sa balakang dito, Bin. Baka ipinipihit niya.
Tay, bugbog ka na rin kasi.
Oh, para mabilis na tayo, para di ka na mahirapan, dapa. Huwag mong ibababa, ha? Para pahinga diretso. Dapa.
Kain na natin ang ating quota.
Gitna-gitna ka, madam. Gitna-gitna ka, madam. Uy, tulungan niyo na ako. Hindi ko nga, masakit na yung kamay ko.
Pwede!
Tulong ka dito, ma'am.
Kanay, ang sakit, ang
Ay,
Sige na, tiis lang,
sakit.
70 pa.
tiis lang. Mabilis lang to.
70 pangkain.
Diyan na, diyan na. Para huwag na mahirapan si madam.
Kasi naman nag-antay pa si nanay.
Nasaktan ka tuloy na eh.
Nasaktan ka tuloy.
Tigil ko na.
Pilipit talaga siya sa loob.
Sige na po ako sa inyo.
Madam, relax lang ba?
Kung bakit di ka ba magkakaroon?
Huwag mo ilaban, madam. Madam, teka lang. Nakalaban ka, madam. Huwag mo tagasan.
Oo.
Oh, tapos na.
Wala na.
Oh, pagpahingay muna natin si madam. Ulitin ko sa mga pupunta dito, frozen shoulder. Hindi po yan iniihipan. Hindi po ginagamitan ng vibrator yan na ginaganon-ganon na may jelly.
Wow! Hindi 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Hindi po. Hindi po yan matatanggal ng ganon. Hindi rin po yan umuubra ng tinataas 1, 2, 3, 1, 2, 3.
La!
Check nyo. Hindi po yan ganon. It's either dumikit yan dun sa pinakalagayan. Pag hindi niya yan isinauli sa dating tamang clearance, hindi yan gagaling. So, ayaw nyo masaktan, may ganyan kayo. Huwag kayo pumunta dito. Papauwiin ko rin kayo. Ha? Okay, game. So, si Madam, eh, Bicolano naman to. Nagkaintindihan naman kami yung dalawa. So, yun. So, paano? Game na? O, tingnan nyo ha. Madam, sabay po ng taas. Kaya ba?
Kaya.
O, Fern, dito, Fern. Check mo dito, Fern. Ayan, o. O. Ayan, hindi halata. Ano? Uminom ng painkiller yun eh.
Ano na.
<laughs> Si Madam baba, Madam. Si Madam baba.
Pero,
O. So, simula po nung May yung frozen shoulder niya. Sakit kasi talaga yan. Kahit nanay ko nung nagkaganyan, nilagnat eh. Ayaw din ipaayos sa akin nung una, pero nung nilagnat, pinilit na namin. So, if ever po na may ganyan kayong case, one shot lang po yan, pero titiisin nyo talaga kasi masakit yan. Nakadikit kasi yan dun sa ano, pinakalagayan na kasiksik. Counted as para siyang dislocate eh, kasi wala naman talaga siya sa alignment. So, yun, ha?
okay, thank you.
Wala na po ako sa Antipolo, nasa Bulacan na po ako.
Okay, salamat ka.
Bye.